Hello, hello, grabe. Grabe guys, mismo isang dating PNP official na no, ang talagang naguguluhan <laughs> sa chain of commands ng PNP. Grabe guys, 'di ba? Narinig nyo naman lahat yung Senate hearing. Grabe, panoorin nyo 'to.
Tila may mali sa bagong chain of command ngayon ng pambansang pulisya. Ito ang komento ng isang dating general ng PNP na naninindigan kailan may hindi naging parte ng kanilang hanay ang pagsunod sa anumang kautusan mula sa Department of Justice tuwing may mga operasyon ang pulisya.
Oh. Oh, 'di ba?
Matatandang inamin ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na siya ang nagbigay ng clearance sa PNP para gawin ang iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Tingnan nyo.
Narito ang
Tingnan nyo, so hindi pala sila tumatanggap ng command from the DOJ. Pero grabe 'no? Grabe. Alam nyo, sa palagay ko, parang ginawa na lang talaga yun ni Remulla kasi siya lang talaga yung may lakas ng loob or siya lang talaga yung may guts na sumagot doon na siya lang talaga yung may alam, no? Kasi yung iba talaga naguguluhan talaga sila eh. Hindi din nila alam. <laughs> Hindi din nila maintindihan kung bakit nila ginawa yun. Oh, di ba? Nako.
Narito ang balita ni Paul Montibon.
Ikinababahala ng isang dating opisyal ng PNP ang tila bagong chain of command
Oh, ito yung post niya sa FB ni General Fillmore Bondeles Escobal. May chain of command pa ba ang PNP? Ito ang lumalabas na bagong chain of command sa hearing. SOJ gives clearance to SILG, SILG relays to CPNP, CPNP relays to DCIDG. Dati kasi, President is Commander-in-Chief, then CPNP, then subordinate commanders na down to Chief of Police. <laughs> Wala man dati sa chain of command ng secretaries ng DOJ at DILG. Di malinaw sino nagbigay ng order. Nako talaga. Hindi nyo kasi maintindihan guys or nagbubulag-bulagan din kayo, General Fillmore. Nako, talaga naman no. Alam na nating lahat, no? Sinabi mo na nga, di ba? Kung sinong commander-in-chief. Talagang sinalo lang ng DOJ at DILG kahit na yung presidente talaga. Kasi nga, alam mo yun, para sabihin ng mga tao, di ba, kahit anong gawin ni Imee Marcos, pabida-bida siya. Pero alam naman talaga niya kung sinong nag-utos eh. Alam naman talaga niya kung sino nag-order. Kaya sinalo na lang ni Remulla ng DOJ. Kasi nga, Hindi, para hindi mapahamak yung presidente, para sabihin ng mga tao na, oh, yung presidente, gustong ipalabas ni Imee Marcos, alam nyo, talaga to si Imee Marcos, gusto niya ipalabas na, oh, yung pinapaligiran yung kapatid ko ng hindi makatarungan na mga tao. Oh, yun. Kahit na yung kapatid mo, yung commander-in-chief. Ewan ko na lang talaga. Ewan ko na lang talaga, Imee Marcos.
Ngayon sa Philippine National Police. Kaugnay ito sa nangyaring pag-amin ni Justice Secretary Jesus Boying Remulla sa pagdinig ng Senado sa nakita niyang irregularidad sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Hindi talaga ako naniniwala dyan kay Remulla.
Lumabas sa pagdinig na DOJ ang nagbigay ng clearance kay Chief PNP General Romel Francisco Marbil na iniutos naman kay CIDG Director Nicolas Torre para pangunahan ang operasyon sa mabilis na pagpapalipad kay Duterte sa The Hague, Netherlands noong 11 ng Marso.
Wala. Para lang pagtakpan.
Dahil dito, tila naguluhan si PNP Retired Lieutenant General Fillmore Escobal sa pangyayari. Sa kanyang opisyal na social media post, tinatanong nito ang PNP kung may chain of command pa ba ang pulisya base sa mga pahayag na Remulla sa nagdaang hearing sa Senado.
Huwag po kasi kayong maniwala sa mga sinasabi nila sa hearing na yan. Meron lang talaga silang gustong pagtakpan kaya naku, hindi.
Giit ni Escobal, kailan may hindi naging bahagi sa command ng PNP ang anumang kautusan mula sa Department of Justice at DILG, kundi ang presidente lamang bilang Commander-in-Chief.
Hindi talaga ako naniniwala dyan. Oh, di ba? Eh di nasagot mo rin yung tanong mo. <chuckles>
Matatandang hindi sinagot ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil ang tanong ni Senator Ronald Bato de la Rosa kung sino ang nag-utos o utak ng pagpapaaresto kay Duterte. Una nang inamin ni Police Major General Nicolas Torre na sumunod lang siya sa utos ni Marbil para arestuhin ang dating Pangulo. At nang si Marbil naman ang tinanong, agad nitong ginamit ang kanyang executive privilege para huwag sagutin ang katanungan kung sino naman ang nag-utos sa kanya para gawin ang agarang pagpapaalis ng Pilipinas kay dating Pangulong Duterte. Kapansin-pansin ang pananahimik ni Marbil na agad sinalo ni Remulla. Sinabi niyang siya ang may clearance sa operasyon laban kay Duterte. Sinunod lamang anya ito ng DILG Secretary Jonvic Remulla na iniutos naman kay PNP Chief Marbil na siya rin namang ipinatupad ni CIDG Director Nicolas Torre. Gayunpaman, hindi inamin ni Remulla kung saan at kanino galing ang order o kautosang kanyang ipinatupad para dakpin, pilit na pasakayin sa eroplano at palabasin ng Pilipinas. Tanong naman ngayon ni General Escobal, sino ang nagbigay ng utos para arestuhin si Pangulong Duterte?
Naku talaga. Yung hindi alam, yung nagtatanong niyan, nagbubulag-bulagan. Wala naman talaga.
Lahat na nga ng apat na yun, 'di ba, nasa gobyerno. 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? <laughs> Sino pa ba? Naku, talaga kahit na grade 1, kahit nga aso, remember yung napaka-viral na reels ngayon, pati aso, alam niyan. Naku, kayo pa kaya? Ang tali-talino niyo kaya, no? O, 'di ba? Alam niyo na kung sino 'yan. Comment down below. Comment down below kung anong tamang sagot diyan, magbibigay ako ng premyo sa makakasagot. <laughs> Sino ba talaga nagbigay ng order? Naku, talaga.
Batay anya sa Senate hearing, tila walang malinaw na sagot mula sa mga resource persons kung sino ang nasa likod ng pag-aresto. Sa huli, kitang-kita sa pagdinig ang tila pagtatanggol ni Remulla sa mga kasamahan nitong naiipit sa sitwasyon kaugnay naman sa paggamit ng executive privilege. Anya, dahil sa nasabing pribilehiyo para sa kanilang nasa ehekutibo, hindi na anya kailangan isapubliko pa ang mga plano at preparasyong ginawa ng gobyerno sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Para sa Diyos at sa Pilipinas.
Oh, 'di ba? Yun yun eh. Ayaw nilang sabihin kasi 'pag sinabi nila, anong mangyayari sa presidente? <laughs> Makukulong ba yung presidente, 'di ba? Hindi. Hindi rin. Naku, wala ding mangyayari diyan. Wala talagang kwenta, kaek-ekan, 'di ba? Sabi ni Miss Honeylet, kaek-ekan lang daw yung Senate hearing na 'yan. Kaya guys, anong masasabi nyo? Naguguluhan ba kayo? Hindi naman magulo eh, ang dali-dali nga lang eh.